Trabaho na tayo. May pasusweldoin pa tayo. May nagtatrabaho na.
Siyempre!
Uh, ma'am, if you win this election, do you plan on uh, serving the people of Naga multiple terms as well, just like late Sec Robredo?
Oo naman. I, I, I think pag kumakandidato ka for the first time, aware ka na yung lahat mong plano hindi mo magagawa in three years. So talagang, talagang yung pagplano, merong short term saka merong long term. Ah, mahalaga din yung, yung continuity. Um, tingin ko dapat actively mag, mag-train na kami ng mga mas bata para i-prepare na sila for leadership, uh, roles. Tingin ko magbe-benefit yung city namin saka yung country as a whole pag mga bata na yung nandyan. Kailangan lang bigyan sila ng mas maraming opportunities para, para humusay. Um, mas hopeful ako sa mga bata kasi ano yan eh, hindi gaya sa mga generation namin na marami ng, marami ng ano to, marami ng pinagdaanan na nakaka, nakakapabato sa, <laughs> sa mga paniniwala namin. Pero yung mga bata kasi bukas na bukas pa. So sila yung maganda talagang i-train para na, na-experience ko ito nung V P ako saka sa Angat Buhay na I work with very young people. Ang nagbe-benefit, ang nagbe-benefit yung opisina.
Ma'am, may nakikita ba kayong parang gusto nyong i-train nga sabi niyo?
Mara-, marami, maraming mahuhusay na bata dito sa amin. Ah, kailangan lang bigyan ng pagkakataon na humusay pang lalo. Um, tingin ko yun yung future din ng city namin. Ah, mas bigyan ng pagkakataon yung mga bata. K- kailangan lang na early on, ah, nabibigyan ng, ng espasyo sila, ah, to participate. Marami namang programa dito na sinimulan pa ng asawa ko dati. Ah, halimbawa, meron kaming yung city youth officials na one month sila nag, nagsiserve. Yung mga S K namin, mahuhusay. So ano lang, mas magbigyan, ma-, mas magbigay lang siguro, mas ayusin lang yung platform kung saan pwede silang makilahok sa governance.
Interview naman kay V P Leni during election day.
Hmm.
Pero syempre, after niyang iproklama, nakakaloka, talagang walang kapaguran ng ating V C President, di ba?
Oh, busy.
Nag, mm, nagkaroon na kagad ng pa-meeting para sa agenda, videographer. Grabe talaga, no?
Hmm.
Iba talaga pag si V P Leni ang leader.
Walang magpapahinga.
Wala! Wala yung salitang pahinga eh. Kasi talagang serbisyo agad ang ibibigay niya.
Wala. Oo. Okay, trabaho na. Tama ng paano, pakain.
Yes.
Tama ng ano, pa-thank you. Okay na, trabaho na ulit.
Diba, videographer?
Eh, ganun eh.
Yung mga iba, bonggang-bongga, no? Nagpaputok pa.
Oo.
Nagpahandaan pa, may pa-catering, pero si V P Leni, ha, may, oo, may nagmukmuk nga mga kabatang helmet.
May nagmukmok.
Hindi umattend ng proclamation kasi nga daw, nagpapahinga. Pero eto muna mga kabatang helmet, congratulations talaga sa team ng ang bagong Team Naga at syempre, kay Mayor, di ba?
Ha? Bagong Team Naga.
Mayora V P Leni Robredo.
Mayor Leni Robredo.
Videographer, hindi talaga sayang ang pasweldo kay Mayora Leni Robredo.
Ano? Pwede ba yung tax natin ah, sa kanya na nakalaan?
Sana, no? Doon na lang napupunta yung tax natin.
Pwede ba yun?
Hindi yung kung saan-saan, no? Kasi,
Hindi na hatiin, doon na lang.
kasi, videographer, mga batang helmet, yung tax natin, hindi mababaliwala kapag napaano, napasweldo kay V P Leni.
Oo, tsaka sa mga projects niya.
Talagang, yes, talagang mailalagay niya yan sa mga proyekto, sa mga programa, sa mga serbisyo na ibibigay niya sa taong bayan.
Oo. Mm-mm.
Talagang, nako, magagamit ng tama yung ating mga taxes pag talaga si V P Leni ang namuno, di ba?
Oo naman.
Tang sulit na sulit. Pero ayan nga, nakakatuwa talaga, no, videographer? Diyos ko, day.
Hmm.
Nako, mga batang helmet, malapit na ang twenty twenty-eight, naglalabasan at sumisingaw na. Teka lang, parang wala pa ako nababalitaan about sa I C C.
Oo, three years lang yan. Oh.
Ano ba yon?
Sabi padating na daw.
Kaya nga, eh, hihintayin pa ba ang pag-o-oath taking?
<gasps> Ah, ano mangyayari?
Hmm. Pero teka lang, mga kabatang helmet.
Hmm.
Parang may niluluto ang kabilang kubol. Tahimik ganon.
Ay, nagluluto sila?
Oo, may ginigisa, ha?
May ginigisang babaliktarin?
Oo, pero ayan nga mga kabatang helmet. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng video. Comment nyo na rin dyan kung ano yung gusto nyo maging mga proyekto ba o programa ni Mayora Leni Robredo sa Naga at para sa buong Pilipinas. Yes, videographer!
May nilulutong babaliktarin?
Sabi eh, ang gobyernong tapat ay kasali lahat or ang ay kasama lahat, ay kasama lahat.
Kasali lahat? Huh?
Parang ganun.
Kasali ang lahat?
Kasama lahat.
Ay, oh, sige, bahala kayo dyan.
Gulo-gulo, nakakaloka.
Eh, basta ang parati ko naaalala dyan, gobyernong tapat, angat buhay, lahat.
Ang gobyernong tapat, angat. Kasi mga kabatang helmet, di ba?
Yun ang urig.
Pag ang gobyerno ay tapat, di ba? At sincere, ay talagang aangat ang buhay ng lahat.
Hmm. Oh.
Pero kapag ang gobyerno ay tapat, lahat ay or ay kasama lahat. So, kasa, ano mangyayari?
Oh, ano?
Kasama lang tayo. So, kasama tayo, pwedeng bumaba or umangat.
Ah, kas ano? Ay.
Kasi fifty fifty yun eh.
Oh.
Masyadong, masyadong malabo ang gusto. Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi ko sa buhay ng helmet din na booking keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Gobyernong tapat, angat buhay, lahat.
Ay, try natin yung isa.
Mayor Leni Robredo.
Try natin yung isa.
Ay, alin?
Gobyernong tapat. Kasama lahat. Ay, parang di naman rhyme.
O, ganun.
<laughs>